Ito naman kaso ang ating front facing o madrina. Kinabit natin sa pocket bag. Kaya lang po sa pagkakabit po nitong madrina, ay ganito lang po, pantay lang po doon sa pocket bag. Ayan. At ang susunod po natin gagawin naman ay yung pagkakabit nito sa body, paggagawa ng bulsa sa harap. Ayan. Yung pagkakasa po nitong bulsa, uh, basting natin, sa unang basting natin ay sewing allowance tayo na one fourth. one fourth lang ang lapad. Ayan po siya. Tapos, pabalik na rin po natin. Uh, magtatopping po tayo ng one sixteen dito sa pocket bag niya. Sa dito, pocket bag. Ang unang topping, one sixteen. Kaya po, one sixteen. Tapos, pangalawang susunod naman po ay tatapping naman natin ng one fourth yung pocket lips. Ano po, mga ASPU, ay topping na natin ng one fourth. Dapat. Ngayon naman po ay basting. Basting natin yung body doon sa madrina, yung katawan. Kakapit natin sa madrina dito. Ayan. Sa pagbe-basting po, kailangan itong bulsa ay siguraduhin po natin mahahagi po ng pasada para hindi po siya butas. Ayan.
Yung atin pong allowance dito, uh, two inches, dalawang pulgada po. Ayan. Tapos, lalapat lang po natin yan. Atin natin siyang ipapasada. Basting. Ayan po mga kaspo, tapos na yung ating bulsa sa harap. Ayan. Kailangan po pagka nag-basting, uh, lapat lang po itong ano, walang ipit. Kailangan hindi siya naiipit para pagka binuo natin yung short sa overlock ay wala siyang problema. Hindi rin siya maiipit. Ito lang po mga kaspo.